Yo, what's up mga idol? So ngayon, panibagong tatuan at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon mga idol, so yung tatatuan natin is muling nagbabalik mga idol. So repeated client natin to. So syempre, shout out ni Boss Idol John Mateo. So swerte nga pala yung ating client ngayon mga idol kasi naka-avail siya sa ating promo, no? So kung sinong gustong mag-avail ng ating promo, so message lang kayo dyan mga idol kasi bibigyan ko kayo ng napakalaking discount mga idol. So yon, at balik tayo sa ating tatuan. So ito nga pala yung request ng ating client. Ang design pala niya mga idol is half sleeve na Daruma, no? So syempre request niya mga idol, so may binago lang tayo konti, no? Tapos colored to mga idol. So titingnan natin kung makakaya ba to ni idol, no, ni John Mateo. So kasi first time niya to mga idol na napakalaki kasi yung mga unang tattoo niya mga idol is mga maliliit lang. So yon, try natin, yo. You know, napaka-relax lang niya, no, ni John Mateo. So syempre yung ginamit nating mga needles dito mga idol ay tatlong sizes lang. Yung lining is 7RS, tapos yung dalawang shading is 9RM at saka 17RM. So yan lang yung ating mga ginamit na sizes. Syempre yung brand pa din ng ating needles, syempre yung ating sponsor, Big Waps Cartridges at saka sa Bronze Tattoo Supply. So maraming salamat sa walang sawang suporta, no? So yon, balik tayo sa ating tatuan. So dyan nagla-lining tayo. Yun nga, gamit yung 7RS. Napakaganda ng 7RS. Parang ano na ngayon ako mga idol, nag-switch na ako sa RS. Hindi na ako masyadong gumagamit ng RL. Gumagamit lang ako niyan kapag gumagawa tayo ng mga minimal tattoo. Kasi kapag yung mga power line yung itatato natin or yung design natin is may mga power line, so RS na yung ginagawa ko diyan. Ginagamit para mas maganda, no? So yun, dito is nag-highlights na tayo mga idol. So syempre gamit pa din yung ating RS na 7RS mga idol. So yun. So napaka-astig talaga ni Boss Idol, no? So yun, natapos na tayo dyan mga idol. So yan pala si John Mateo. So after ng mga idol, 7 hours of pain. So 7 oras na tatuan mga idol. So yan yung aming final result mga idol. So grabe, talagang kinaya niya talaga mga idol, no?
Napakaastig at napakaganda mga idol. So, you know, at very satisfied ng ating client dyan. So, maraming maraming salamat sa tiwala, Boss Idol John Mateo. At hanggang dito na lang yung ating video. So, yon, syempre kung gusto mong magpatattoo, so mag-message ka lang dyan mga idol. I-PM mo ako para bigyan kita ng big, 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 big discount. So, yon mga idol. God bless.